Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, since may utang ako sa inyo na 4-4 recos, eto na, 5-5 recos ang bawi ko sa inyo mga sis. Medyo marami-marami to. So madami-dami kayong ma-add to cart talaga. At mag-ready na kayo ng inyong papel at ballpen. Ay, may pag ganun pa ba? Or cellphone na lang, notes nyo, i-type nyo kung saan man yan para meron na kayong kodigo pang add to cart and check out, okay? So if interested kayo sa aking 5-5 recos, just keep on watching! Okay mga sis, so mag-start na tayo and as you can see, super bare face lang talaga tayo. And kung makikita nyo, ang daming mga dark spots dyan kasi syempre kakatapos ko lang magpa-facial. Explain ko lang kasi baka ma-shook kayo bakit ang daming connect the dots dyan. Pero lahat yan, puros ano na siya, mga dark spots or acne marks na lang, thank God. So first is this one from BLK. This is their BLK Skin Skin Reset. Ayan. Nabetan ko to kasi very lightweight and carry boom boom siya sa mga sensitive skin na katulad ko, mga acne prone, dry skin. So bago ako mag-makeup, ito muna yung ginagamit ko. Kaya bet ko to mga sis kasi it suits inflamed skin. Meron ako nun. Calms irritation. Oh, meron din ako nun. Hydrates dry patches. Meron din ako nun. So ito, very perfect talaga siya mga sis bago ka mag-makeup. O, di ba, ang bongga. For all skin type siya. So, carry boom boom. Ako, I have sensitive skin. Nag-work siya sa akin. So, ito din pwedeng pang refresh mo. Nasa labas ka. Tapos feeling mo dry na dry ka. Dry na dry. Carry boom boom to mga sis. Very, very bugsh. And lalo na ngayon na sobrang init sa Pilipinas, super kailangan natin to mga sis. So, this one, I highly recommend it. Oh, by the way pala mga sis ha, meron na kasi dito sa YouTube yung parang may links na. So, lalabas-labas na lang dyan yung mga product links. Click nyo na lang kung gusto nyo mag-check out. And diretso ano na yan, Shopee account ng mga brands. Okay? Next naman is for the kilay mga sis. Alam nyo na yan, na super love ko talaga si Absidy. Pero ito, nung pinadala to sa akin and tinry ko siya, actually hindi pa ako nakagawa ng review. Abangan nyo na lang kasi nag-wear test din ako. Pero ngayon pa lang, sinasabi ko na, so sa YouTube mauuna kong sabihin na nabetan ko tong brow gel na to. Ayan, this is from Maybelline. This is their Super Lock Brow Gel. Ayan. As in, super bug siya, mga sis. Siya madalas gamit ko ngayon. Super love ko pa rin naman si Absidy. Pero ito, natuwa din ako sa kanya. Ayan. Gagamitin natin yung mga products ngayon para makita nyo din. Bago ko kayo budulin, syempre. Papakita ko muna sa inyo na maganda siya. And talaga nagsistay yung brows ko ng ganyan lang whole day. Ayan. Bugs. Super nice na ito mga sis. Ayan. Ganyan-ganyan ka lang. Oh. Bugs. This one, I highly recommend, mga sis. Next naman, mga sis, is for the base. Ayan. Dalawa sila. Foundation. Kaka-release lang kasi nila pareha. Si Absidy and also si Enigma. So, kapag gusto mo ng mas, alam mo yun, mas skin-like talaga and very lightweight, you can go for Absidy. Pero yung coverage niya nasa medium to full din. Kaya niyang mag-full. So, walang problema doon. Pero if gusto mo ng, Medium to full coverage, tapos hindi mo na kailangang iset, and maganda din siya all throughout the day, then you can go for Enigma. Kaso nga lang si Enigma kasi mga ses, medyo nag-oxidize siya. So if alanganin ka doon and takot kang bumili ng mga shades nila, then you can go for Absidy. Si Absidy, hindi siya nag-oxidize. So for Absidy, ang shade ko dito is 1N. Then for Enigma, ang shade ko dito is Ivory naman. So for today's video, ang gagamitin ko is dararan, si Enigma na lang, okay? Pero si Absidy, very boosh to. I highly recommend din. And if gusto niyo makita na suot-suot ko to, you can check my TikTok account kasi may video ako doon na separate for Absidy kasi super boosh din to. But now, I will use si Enigma. Parang alam ko, dikit lang ng price si Enigma and si Absidy. Isa pang bet ko na full coverage na local brand is si Teviant, di ba? Alam niyo na yan. Pero si Teviant, mas, ano siya, maharlika siya compared dito sa dalawa. So, ayan, ganyan siya, mga ses. Bet ko yung mga ano ngayon eh, yung lightweight pero full coverage, yung kaya full coverage kasi nga ang dami kong mga dark spots or acne marks ngayon. So, hanggat kayang tapalan, gusto kong matapalan talaga sila. No? Pero gusto ko yung lightweight pa rin sa mukha. Kasi ang init dito sa Pilipinas, mga sis. So, mas gusto mo lightweight pero may coverage. Ayan. So, ayan. Ganyan siya. One layer to ni Enigma. Okay na ako sa ganyan kasi magko-concealer pa naman. So, ayan. This is one layer ni Enigma. And hindi ko na yan sineset ng powder. Onting setting spray na lang kasi nga nagsi-self-setting din siya. Okay, so nag-lashes lang ako mga ses and also nag-brow pen. For the brow pen, isa lang talaga ang ibubudol ko sa inyo forever. Ito, si Strokes Microblade Pen nila na hybrid. Pwede ako kay Zircon, pero ngayon ang ginamit ko is si Obsidian din. Ayan, super duper nice, as in perfection to. Go for gold kayo dito mga ses. Then for the lashes, sa cluster lashes, nag-iisa lang din ang binubudol ko sa inyo and nag-iisa lang din ang ginagamit ko talaga. This one from Dorolab and this one is yung Brave Lion na version. Brave Lion mga ses ha, para maganda ganyan. Very natural lang yung datingan. Pwede siyang pang events, pwede din siyang casual na ganap mo lang or alam mo, mag-grocery ka para ganda-gandahan ka. <laughs> Ganun. Next naman for bronzer mga ses, this one from Sunnies Face. Sobrang nabetan ko talaga to. This is in the shade light. Meron silang medium and deep. Pero ako, sa skin tone and undertone ko, perfect siya akin si light. Ayan. So, makikita nyo dito na merong bronzer, meron din siyang pang-contour, tas pwede mo ding haluin para maging, yes, bronzer. So, ayan. Mekos-mekos mo lang siya ng ganyan. Sa magtatanong anong brush, gamit ko is si Absidy. Ayan. Ganyan-ganyan lang siya mga sis. Very natural lang kasi yung atake nito. Kaya bet na bet ko. Ayan. Super duper love.
Diba? Hulmado. Then, pwede din to sa ilong. Pag kukontour mo yung ilong mo. Ayan. Bugsh. Then, for the liquid blush, ma-recommend ko sa inyo ito, yung bagong shade ng Creamy All Over Paint ni BLK. Ito yung BLK x Bretman na collaboration. Super bugsh na itong dalawang shade. Si Tropical Nude, bet ko, tsaka si Pink Cloud. Papakita ko lang sa inyo si Tropical Nude. Pag gusto niyo yung medyo nude-nude eme, dito ka kay Tropical Nude. Nude nga eh. Then, kapag gusto mo yung pink-pink enema root, then go for Pink Cloud. Kasi pink nga eh. <laughs> Si Pink Cloud, then ito si Tropical Nude. Super nice. So, ngayon, ang gagamitin ko is si Pink Nude, mga ses. Para match siya dun sa dalawang powder blush na bet na bet ko. So, this is Pink Cloud. Ayan. Then, yung brush is from Get Ready With Me. Ayan. Blend-blend lang natin. Boosh, boosh, boosh. Ang ganda nitong shade na to, mga sis. And ito din yung favorite shade ni Bretman. Sa lahat ng Creamy All Over Paint. Ito, tsaka yung Tropical Nude. Pero mas pinaka-bet niya is ito. Si Pink Cloud. Ayan. Ganda-gandahan lang. And then, for the powder blush, dalawa yung marirecommend ko sa inyo, mga sis. Si Sunnies Face and also si Strokes. Sobrang bet na bet tong dalawa na to. Sunnies Face, si Poodle yung bet ko, mga sis. Then kay Strokes, si Pink Petals naman yung bet ko. So, ayan. Ito yung dalawang bet na bet ko. So, ang gagamitin natin for today's video is this one, si Strokes. Pero again, super ganda ni Poodle. Hindi ko kayo nabudol kasi nung 4-4, kaya tinotodo ko kayo ngayon. <laughs> Kasi nagtatampururot kayo eh, na hindi ako nag 4-4. So ngayon, 5-5 tayo ngayon. Ayan, this is Pink Petals. Super fresh freshan lang and long wearing tong blush na to, mga sis. Si Sunnies Face din, long wearing. Tada! O, diba? Ang ganda-ganda natin. Talaga bang inangkin ang ganda? O, ayan. Very bugs. Then, for the eyeshadow, <laughs> Sunnies Face pa rin. Alam mo na mamayagpag si Sunnies Face sa akin ngayon, ha? Pero hindi, ang ganda talaga ng mga bagong release nila eh. So, this one is their Healthy Touch Eye Palette in the shade Fresh Pinks. So, ayan siya. Oh, sobrang bet. Pwede to pang everyday ganapers, pwede siyang pang events, alam mo yon, pili ka na lang. Ang ganda niya sobra. As in, yung formula niya, very bugsh, hindi siya nagpo-fall out. Hindi din siya sobrang powdery, hindi siya chalky, sobrang nice. Ayan. Tapos, ang dali-dali lang din niyang magamit. Kita niyo ba?
Basta yan. Perfect for beginners. Perfect din sa mga mahilig talaga na dati pa sa makeup. Alam mo yung mga professional. Keri keri boom. Keri keri boom. <laughs> Ano yun? Hindi ko lang masyado kakapalan mga sis kasi magmumall lang ka <laughs> for today's video. So, huwag tayo masyadong aura. Pwedeng matte ka lang. Pwede din na maglagay ka ng shimmers. Ayan, meron din silang shimmer. Pero ako matte lang ako today. Kasi nga magmumall lang tayo mga sis. But yeah, super boosh to. I love it. Next mga sis, for the lips. Nako, parang medyo mahihirapan tayo dito. Majority puros lip <laughs> din to. So, meron kay Get Ready With Me. Alam nyo na yan, si Salted Caramel, si Colourette, si BLK, and also si Romance. So, iisa-isahin ko yan sa inyo. So, first is this one, si Salted Caramel. Sobrang ganda nito mga sis. Na, kung napanood nyo yung previous video ko dito sa YouTube, sinwatch ko to. Ang ganda-ganda niyan. Si Salted Caramel yan. First is Salted Caramel. Ayan, ganyan siya mga sis. Super nice, no? Bugs to. Long wearing din to mga sis, as in. Next ko is si BLK mga sis. This is the Glossy Serum Stick ni BLK. This is in the shade Hibiscus. Sobrang nice nito and very hydrating and moisturizing siya sa lips. And ito mga sis, retractable siya, kaya bet na bet ko siya. Yung ibang mga gantong melting or glossy stick kasi mga sis, hindi siya retractable. Ito retractable siya, tapos hindi siya ganun ka-messy katulad ng iba. As in, yung iba kasi talagang literal na nagme-melt lang. So this one, sobrang nice ng shade na to, si Hibiscus. Maganda din si Orchid, pero ito yung number one ko. Ayan oh. Ayan oh, hindi siya messy. Ayan, this is Hibiscus. Then, next for Romand, nabetan ko talaga yung bago nilang formula kasi mas juicier and mas, alam mo yun, long-lasting talaga siya. Ang daming shades, Diyos ko. Pero, ang pinaka-bet ko sa kanilang shade is this one. Si Peach Peach Me and also si Macadamia. Sobrang nice nila. Swatch ko lang sa inyo mga sis. Sobrang ganda. Kapag gusto mo ng fresh-fresh ka, go for Peach Peach Me. And then, kapag gusto mo ng medyo nude eme, kay Macadamia ka. So, ayan sila. So, this one is Peach Peach Me and then this one is Macadamia. Sobrang nice. Tatry ko si Macadamia sa lips ko ngayon. Ayan. Ang ganda, diba? Para siyang si Salted Caramel. Purple. Oh, ayan. Tas long wearing yun to. Mas long wearing siya compared dun sa dati nilang formula. And then ito, ayan, makikita niyo, mas juicier din siya. Glossier, ganyan. Then last but definitely not the least for the lip products, si Colourette Jelly Kiss. Ito, bagong-bago.
Fresh na fresh from the oven, na bet na bet nyo talaga. Tatlo yung bet ko, si Juju, si Squish, and also si Pebble. Yan yung top 3 ko talaga, as in super bush. Una si Juju, mga ses, ha. Wait, saan na natin sa swatch? Dito na lang. So, this one, yung nasa taas, si Juju. Then, next kay Juju is si Squish. And then, next is si Pebble. Sobrang bet na bet talaga, mga ses. So, ngayon, ang gagamitin ko is si Squish na lang para mas bagay siya sa ating blush. Ang maganda dito, mga ses, ang ganda niya, ang ganda ng stain na to. Pantay na pantay talaga. Ayan. Tapos, hindi din siya drying sa lips. Fresh, fresh yan. Ang ganda, aminin nyo. Bugsh, diba? O, ayan. Super love the Jelly Kiss ni Colourette, mga ses. Go for gold kayo dito. Then, next, mga ses, bet na bet din yung highlighter ni Strokes. Ayan, super bug siya. Kaso nga lang, yung isa, hindi ko mahanap. Nakatago ata sa bag. Pero ito, super bet si Paradise Glow din. Yung isa kasi, bet din yon pang mga events-events. So, ito, si Paradise Glow muna gamitin natin. Ang ganda. Oh, loko. Look at that. Kinang-kinang moments ka dyan. O, diba? Pag si Strokes talaga pang malakasan, mga sis, eh. Very bugs. Then, next for Strokes din, ito, marirecommend ko sa inyo. Super nabetan ko tong body shimmers ni Strokes, ha, in fairness. As in, pati yung mismong brush nila, <laughs> sobrang nabetan ko ito. <laughs> Feeling ko, ganda-gandahan akong model. Ayan, ha. Kahit anong shade, kasi meron siyang paiba-iba, diba? Pero ako, kahit anong shade, okay sa akin. Parang same-same lang kasi yung atake. So, ayan siya, oh. Oh, pang model ka na dyan, mga sis. O, pantayin natin doon sa kabila. Ito din. Diba? Parang pag ganyan, ganda-gandahan ka na. Parang ang flawless mo. Oh, loko. Mami Oni. Oh, loko. <laughs> Basta, super book siya to. Bet ko to, mga sis. Ayan, if gusto mo ng glowy-glowy na hindi malagkit at hindi mabigat sa katawan, eto, very bugsh to. Next naman, mga sis, is from Get Ready With Me. Ito, super bet na bet ko talaga tong setting spray na to. Kasi talagang para siyang one size na setting spray. As in, pang matagalan talaga. Literal na pang matagalan. Hindi na talaga gagalaw yung makeup mo pag ito yung ginamit mong setting spray. Pero yun nga lang, matte kasi to. So, if hindi nyo bet yung mga matte, baka mag-pass na lang kayo dito. Kasi super matte talaga siya. So, ayun. No choice kayo. Then, last but definitely not the least, mga sis, since matte itong si Get Ready With Me, kailangan natin ng extra glow ulit, diba? Hydration. Ah, may ganun. Ito, binili ko to sa Japan, pero meron din dito naman sa Pilipinas. So, andyan lang yung link. I-click nyo lang, andyan na yon, okay? It's from Dalba, mga ses. Bet na bet ko yung una nila, yung OG nila. Pero ito, mas perfect to kapag katulad ko kayo na sensitive yung skin, may irritation or redness or sensitive yung skin nyo, mas perfect to, yung pink version nila. Ayan. This one is their Vital Spray Serum. Pang ano siya, skin calming to. Skin calming to. And super bango niya, mga sis. And nakaka-add pa rin siya ng glow. Ayan. Alam mo yung pag super matte nung mukha mo, puro powder and everything, spray mo lang to, glowy na. Ayan o. Diba? Ganda-gandahan ka na. Very boosh to, mga sis. So, ayun mga sis, ang aking 5.5 recos. I hope makahelp sa inyo itong video na to. Comment kayo dyan if anong i-add to cart and then check out nyo this 5.5 mga sis. So, again mga sis, may makikita kayong parang mga link or parang pictures dyan ng mga products na nire-reco ko sa inyo. Pwede nyo i-click yon and doon na kayo mag-add to cart and check out. Diretso Shopee yon. So, ayun lang mga sis. Happy Budol. Happy Budol talaga. Happy 5-5 and thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. Bye!